Bagsak ng tubig natin. Approve na approve. Yan, apat na solar panel. Kaya nga eh. Maaga pa, kalakas na. Paano pa mamaya tanghali yan? Ano? So siguro voice over na lang ako dito para masagot ang inyong mga tanong. Nalalagyan namin ng breaker. Ah, diretso yung mamaya yan dun sa punlaan. Tinanggal lang namin yung hose. Good morning, good morning. So nandito po tayo ngayon sa bukid pa rin, sa ating solar. So marami po kasi ang nakapanood ng ating uh, solar installation. So thank you, thank you po sa mga nakapanood. Yan. So sa pagbabalik namin sa pagbablog, uh, sa ngayon kasi hindi kami nakakapag-content ng hito at naghahanap po kasi tayo ng tao bago po tayo magsimula po uling mag uh, pisa. So sa ngayon, ito munang bukid vlog ang mga titingnan po natin. <laughs> So nandito si Kuya Engket. Ano ginagawa mo, Kuya Engket?
Yung ginagamit natin sa ilog.
Ay, yung ginagamit sa ilog.
Oo. Ayusin ko yung pinaka-check valve niya.
Yung check valve. Ayan yung nilagay mo dun sa isa, ano?
Hmm.
Check valve din ng kwan.
Oo.
Ayan yung ginagawa mo, yung nilalagyan lang ng goma.
Oo, lalagyan ko lang gomot ng magandang pumigil ng tubig eh.
Mm. Yan, si Kuya Engket po yung tao natin dito. Kamusta yung kwan? Yung solar pump?
Ayos naman.
Ayos naman.
Hmm.
Wala namang nagiging problema.
Wala naman. Eh, hinus ko nga, papunta sa punlaan eh.
Mas malakas pa rin.
Oo, ganun din.
Natuyo na to, no? Hindi mo siguro pinatubig kahapon.
Eh, kahapon kasi sa punlaan ko rin pinapunta.
Ah, kaya.
Hmm. Para ka ako maunti-unti siya mabasa.
Oo. Pero maganda na yung tubo ng punlaan natin, ano?
Oo. Ano, biglang berde na.
Yan, berde na.
Nung mabasa.
Mm. Ganda na, ano?
Hmm.
Dadalawin ko lang to.
Yung
Ay, ito, yung punla. Dami nagtatanong doon sa solar natin.
na. Oo.
<laughs> Puro tanong lang.
<laughs>
<laughs> Dami nakapanood eh. Ano, pala mo, kailan nakapanood?
Oo.
one hundred fifty thousand.
Ang dami ano?
Kaya nga, <laughs> sa TikTok, dami pong nanood.
<laughs>
Hanep.
Marami rin nagtatanong, nasa three hundred comment. Ang, ang ano, ang pagod na pagod nga yung daliri ko kasasagot.
Oo.
Ah, marami po nagtatanong, magkano daw po ang presyo po nito, materials, seventy-five thousand.
Mm.
So mag-uusap pa kami ni engineer kong kapatid kung paano magiging kwan sa installation. So abang-abang lang po, ah, baguhan pa lang kasi kami eh.
Oo.
<laughs> Kaya nagko-costing pa kami kung ano magandang uh, uh, service ang maibigay namin. So unti-unti po. Yan. Pero kapag malapit po kayo, yan, kayang-kaya ni Kuya Engket mag-install niyan.
Oo, pagka
So, dinadalaw natin yung solar pump. Nung isang araw kasi, ano, ano naman ang observation mo doon sa pagkaka-andar ng tatlong araw?
ayos naman, di man siya nagbabago eh.
Hindi nagbabago.
Malakas, malakas pa rin.
Malakas pa rin, ano?
Oh.
Mas lumalakas pagka nasisikatan talaga ng araw.
Mm, eh kahapon medyo malulam kahapon eh.
Mm.
Kaya ang pinaandar ko lang kahapon nung umaga, yung makina.
Mm.
Tapos makapananghali ko lang pinaandar yung solar.
Kasi parang uulan eh. Na, kaya mahina yung araw, ano?
Ah, parang uulan eh. Mahina yung araw eh.
Mm. Pagka talaga, syempre, solar nga po, kailangan araw natin eh.
Mm.
Kaya, mm.
Ay ngayon maganda yung panahon na mag maghapon siya makakaandar ngayon yan.
Kaya, hindi mo, hindi mo naman pinapatay.
Na
Ito, sa buong maghapon ng buong maghapon, hindi naman nagiinit kapag ka hindi pinatay.
hindi. Hindi naman.
So, pwedeng iwanan.
Oh, pwedeng iwanan na ngayon yan dahil ano na siya, baga sa nasubukan na eh.
Hindi ko ano, ano. Mm-mm. Ngayon pantakip mo.
Hindi ko pa nakukuha raw dahil pumunta ako kahapon sa La Paz, bumili nga ako ng mga goma na yan.
Oo. Ah, yung mga gamit nito.
Hmm. Tapos bumili ko interior na panali.
Oo. Mm-mm. Buti may nabibila naman. Doon pa rin, kay Tagasa.
Nakabili ko, hindi, dito sa yung interior na panali, nakabili ko sa Aliaga.
Mm. Ah, ito yung kay Kwan, ano, kay...
Kay, kay Boss Wewing eh.
Oo.
Yung mga gamit na yan.
Yan nga. Panghitit sa...
Hmm. Sa ilog.
Sa il- ano yan, D four?
Di sa is yan.
D six pala to.
Hmm.
Kapag mas maliit dyan, hindi pwede.
Hindi, di sa is yung pam natin sa ilog eh.
Ah, kaya.
Kaya kailangan di sa is di panghitit eh.
Mm-mm. Pero kung ganyang D three, D four, pwede.
Oo, oh, pwede.
Pwede rin mag-solar doon.
Oo ah, pwede mag-solar.
Mm. Ilang metro ba to?
Mga ano lang yan, yung, yung rektahan natin doon, mga twenty siguro, twenty feet.
Ah, twenty feet.
Hmm.
Eh, de six meters lang yan.
Oh, six meters.
Kaya-kaya nga ng solar natin. Ano?
Kayang-kaya ng solar yun.
Oo. Eh, kaya-kaya kahit ito lang.
Hmm.
Kahit D three, ano. Pero kung gusto mas malakas buga, yung D three, D four.
Hindi. Di kwatro. Oo.
Ito, D, D three. Tama, D three din naman to. So, kapag uh, nagdagdag na solar pump, syempre, may dagdag na presyo. Pero hindi naman din kalakihan po.
Hmm.
Ngayon. So, yun po yung update doon sa solar natin. Pero pupuntahan ko din yung pula. Ayan, tingnan natin.
Hmm.
Hindi ka naman magkukanelo. Baka nandun ako, nagsasalita ako mag-isa. <laughs> Ayan, tahimik pa rin po yung solar natin. Ayan, nalibot po tayo ngayon maaga. Kasi kukuha po tayo ng mga mangga. Mamaya, dediretso ko po yung vlog na to sa pagpipitas ng mangga.
Hindi na pala tapos?
Hindi pa rin tapos. Daming bunga.
Tumatapat ay presyo, ano?
<laughs> Oo, sa uh, neb, ganun sana.
Amo.
Ganun sana karami maani dito, kamukha nun. Ayan, nagvoluntaryo pala, no? So, apat na panel po. Ayan, yung solar natin. Mahina ang akwan kasi ano, nakatakip.
Oo.
Hindi kita yung turit ng tubig kapag ganyan. So, tahimik. Maaraw na maaraw po ngayon, kaya
Maganda araw ngayon.
maganda tulo ng solar pump po natin. So, ang pinatutubigan ni Kuya Engket ngayon ay yung punlaan. Ayan, o, ginamitan po namin ng hose. So, diretso po yan dun sa punla. Hindi naman nababasa. So, iniwanan po dito, di naman din po nanakaw. <laughs> Ayan.
Si Lolo anak mo mukhang gusto eh.
See?
Si Lolo anak mo.
Oh, hinintuan ko nga eh.
Ah.
Ano sabi?
Eh kahapon kasi dumaan si Tito J R mo dyan kamukha malulam, di ko pinaandar yan.
Oo.
Eh ba't di ko pinaandar eh? Titingnan pa naman sana namin ni tatay ngayon eh.
Oh, di pinaandar mo sana.
Eh di ka ako papaandar, hindi naman sumunod.
Ba't ka mo dapat pinaandar mo nung sumunod, nung kumuhaan? Nung gusto makita.
Eh malulam ka ako, baka ka ako.
Hindi, kahit malulam.
Hmm, mahina nga lang siya, ano.
Paandarin mo. Oo. Hindi, kung hindi mo naman pinapaandar to eh.
Ah, hindi naman.
Paandarin mo pa rin. <laughs> Ma madilig man yung mga lupang tigang.
Oo.
Wala naman tayong gagastusin eh.
Wala naman ang gastos.
Kahit na wala tayong patutubigan, patubigan mo pa rin.
Para masulit eh.
<laughs> Oo, eh, ano yung makukuhang kwan? Ang kagandahan no, pagka pinatutubigan mo, hindi lumalalim yung tuyo.
Nakaka... Oo. Hindi nagigrabe pagkatuyo.
Oo. So, kahit na wala naman tayong diesel na gagastusin eh.
Oo.
<laughs>
Alas otso pala kaya niya na.
Alas otso.
Oo, saktong eight pinaandar ko yan. O, kaya niya na.
Mm. Eh, pero mga alas siyete, gano'n, pag sikat na araw, hindi mo pa, hindi mo na try.
Baka hindi ko pa tayo sinubukan eh.
Subukan mo sa kwan.
Oo, sa alas siyete.
<laughs> Bukas.
Mm.
<laughs> Basta masikatan ng liwanag, subukan mo.
Oo.
Ayan, tingnan natin kung gaano magiging lakas. Anong pag on and off mo, doon pa rin sa controller.
Oo, doon pa rin.
Mm. Tatanggalin mo yung kwan pag aalis ka.
Ano, nag-automatic palang umaandar yan.
Paano automatic?
Pare, pag pinatay mo siya sa hapon, pag di mo siya hinugot mo sa wire na ano, pag nasikatan siya ng araw, automatic.
Oo. Nag-auto. Kaya nga, sabi ko, tatanggalin talaga, no?
Automatic. Automatic aandar siya. Kailangan breaker.
Eh, kailangan talaga breaker.
Meron siyang breaker.
Oo. Masusunod po, lalagyan po natin breaker.
Oo, automatic.
Oo, lalagyan natin yan. May breaker naman na doon, di, di naman, di nga lang natin nilalagay.
Para pagka hindi mo na pala siya pipindutin doon, gagawin na lang sa breaker, diretso andar na siya.
Oo, sa breaker na lang. Ah, diretso under na. Mm.
Tingnan niya natin punla. Yan, o. Yung tulo ng tubig. Lagyan na nga natin. <laughs> Yan, si Kuya Engket pa rin po yung tao po natin dito kasama. Maberde na.
Hmm.
Kailan pa pinatutuluyan to? Kahapon pa.
Kahapon na ano, ay ang hindi lang nabasa yung bandang ganun.
Mm-mm. Yung doon.
Mm.
Masakit yung balakang ko, hanip. Matanda na. Ayan, pinatutuluan. Ganda ba, tubo?
Ay, maganda naman.
Yung tulo po ng tubig na ay solar natin. Ayun po yung steel, ah.
Hmm.
Ayun.
Malakas yan pag nakaangat.
Yung tumuturo ito. No? Ayan, pagkaganyan.
Hmm.
Mahina lang, ano, maliit lang tingnan kasi nakakuan.
Oo.
Dire-diretso eh, ano.
Siya.
Lakas. Eh, mamaya, ang peak na araw niya, alas dose, ano.
Oo.
Ngayon, maaga pa. Akuan pa lang po eh.
Nine pa lang siguro.
Alas nuwebe.
Hmm.
Ano mga kinakain ng mga ibon na yun?
Mga siguro mga hayop-hayop na mga insekto.
Magtatalunan. Wala namang suso.
Wala na, nasusunog.
Dami, oh. Ay. Ang basa na, ito pa lang. Ay, hanggang doon na.
Yung dalawang pitak at kalahati, yung ang hindi lang nabasa dyan kahapon, yung bandang dulo na yon.
Yung bandang dulo lang.
Oo. Eh ngayon, mababasa na ngayon niya.
Mm.
Medyo mabilis ang umusad ngayon at bas- nabasa na kahapon yun.
Yun nga, nagkaroon na ng pondo. Bubulas ngayon yan, ano?
Oo.
Hindi ko papatabaan dito?
Mga ano pa yan. Sa sixteen siguro pwede na patabaan niya.
Yung punla, ano?
Hmm. Sampung araw na siya nun eh.
Mm. Yan, punla natin. Dito kung paano.
Eh, nabasa na rin kahapon yan.
Mm. Ah, ngayon pa lang nagpupuntahan yung tubig dito.
Oo.
Ah, hanggang doon pala, laganap na pala yung tubig.
Hmm. Yung mga kalahati kahapon din nabasa niya.
Mm.
Eh ngayon, mababasa lahat ngayon niya.
Ayun, yun.
Yung binhintira nun, hindi ko na sinabog at...
Lagyan mo na lang sa pick up, mapakain sa manok.
Oo.
Dun sa mga bibe. Wala namang paggagamitan na niyan, eh, no?
Wala na. Doon sa nag-iisang baby mo ron. <laughs>
Dahil, iuwi ko rin rin yung bibe na yun.
Ay, uwi mo na.
Ay, anong gagawin dun? Kapangit ng bahay.
<laughs> Kasimiento.
<laughs> Oo. Napapakain natin sa bibe.
Hmm.
Nasa simyento, tapos eh, minsan lang napapakain.
Pag nabasa ngayon yan, oh, yun ang matubigan bukas sa solar, yung isang pitak na yun.
Ayun, nandun, oo.
Oo.
Basta kapag uh, walang patutubig ka, patubigan mo lahat.
Mm. Oh, ba't nga, ala, ala naman tayong konsumo eh.
<laughs> Kaya nga. <laughs> Tapos, ang kagandahan kasi no, pag may nagdadaan nga, makikita nila.
Oo, oh, makikita nila.
O de, anong tawag doon? Kapag ka may nakakita, eh, maggagaya, di ba? Parang kwan nga eh, anong tawag dito, yung sa presyo seventy-five, pwede na rin yata natin ilagay yung installation ng kawayan eh.
Yun.
Yung kawayan lang ah, hindi ka mo bakal. <laughs> Kasi, mas matipid po yung kawayan eh.
Mm.
Eh, de, pwede na rin natin isama sa presyo yung pagka ganun. Pero kung gusto nilang bakal, syempre sila bibili bakal.
Oo, sila gagastos no.
Oo, kung gusto nila, pwede rin naman bakal. Yung pagka yung kawayan lang eh, kayang-kaya na natin isama yan.
<laughs>
Nag-uusap pa kami ni J C eh, kapatid ko eh, kung paano magiging sistema eh.
Mm.
Mahirap, baguhan pa lang naman eh.
Oo.
<laughs> Nagte- Pinagte-training ko pa nga eh, para kahit sa bahay eh, pwede mag-install.
Ay, yung gamit sa bahay, ano.
Mm-mm. Pinakukuha ko mangga. Ang problema parang hindi pa sila nagpipitas, ano?
Pag maaga, hindi pa.
Anong oras kaya sila magpipitas?
Mga, mga, mga mahigit, mga ngayon, baka ngayon pumipitas na yan.
Ah, mga, sige.
Kasi pag maaga siya, madagta.
Ah, meron palang gano'n.
Oo, babasa sa katawan niya yung dagta.
Yung dagta.
Kaya hindi pinipitas na maaga.
Hindi pinipitas na maaga. Ganun pala po yun. Ayan. So, magagawa tayo ng mga video malahihikli. Kaso hindi makikita yung bagsak ng tubig, no?
Pwede naman natin alisin sandali yan.
Sige, para magbibideo ako.
Hmm.
Mga one minute, one minute lang naman.
Hmm, sandali lang.
Dali lang. Tapos, yung bagsak po ng tubig na yan dito, yan, may T po tayong kasama. Yan, yung T. So, sa umaga, ito, solar. Sa tangha, sa gabi, ito, diesel. Yan, T. Meron tayong T. Tsaka check valve. Para po hindi natatanggal yung balong o hindi sumisingaw. So, ito yung specification ng solar natin. Yan, stop nyo na lang. Tsaka ito, self-priming, walang poso. Diba? So, nandito po tayo ngayon sa ating solar pump. Yan, makikita nyo yung tumutulo nating solar.
Pump. <laughs> Solar pump. Ayan, uh, basa-basa na dito. So, ang pinatutubigan po natin yung ito muna. Pero kanina, ah, yung punla kasi pinatanggal muna natin yung ano, para makita yung bagsak ng tubig. Ayan, alas nuwebe ng umaga. O, malakas po yung araw na na-harvest. So ngayon alas nuwebe, malakas na yung tubig. Paano pa mamaya tanghali? Oh, ang peak po niyan mamaya tanghali. So apat na panel pa rin po yan. Yan, with housing ng kawayan para mas makamura. So avail na rin po kayo. Ayun, no? Oh, lamig. Sarap. Ano ko? <laughs> Tapos na ako malaglag. <laughs> Nakahukay pala. <laughs> Tanggalin nga natin tong tape. Ay, nakadikit na. Ayan, solar pump. Gamit ang araw. Dumulas bigla yung tsinelas ko. <laughs> Binasa eh. Ano gagamitin mo? Ito o ito? Isang set.
Di bakit may makakasukat na rito? Pwede na ito.
Ito na lang.
Malamang, malamang ito makakasukat na ito.
Makakasukat na yan eh, no? Yung malaki.
Oo.
Okay na yan.
Mm, okay, okay.
Doon muna ako kay Engket.
Ah.
Kwal ngayon eh. Half day lang. <laughs> Hindi ako nagmotor eh. Doon muna ka. Thank you po. Mainit. Ayan, so ngayon lang ulit tayo nakapag-video na nakasasakyan dito. So dati nakamotor palagi eh. So mas naiikot ko po kasi kapag ka nakamotor. Pagka ganito nakasasakyan, limitado. Tsaka mas matipid po yung motor sa gasolina. <laughs> Kailangan lang dobleng ingat. Ay, nako.
Ayan, yung iba po may mga palay ng tumutubo. So, konti lang yung mga nagtanim ngayon, kaya malamang kapag ka po nag-anihan ay konti lang yung masupply na or ma-harvest dito sa gawing panabingan. Kasi wala po talagang ulan. Yung iba, sahod ulan, so hindi pa sila nagsisimula. Pag uh, kasi puro deep well, yun nga, magastos. Kaya to, tayo nag-isip nung solar pump natin para kahit paano, makakamenos po tayo dun sa gastos. Bibigyan ko kayo ng computation sa susunod kung magkano ba yung matitipid natin sa pag uh, gagamit ng solar na to. At kung ilang taon yung R O I kapag ka tayo ay nag-invest ng ganitong equipment. Ayan. So parang kinukompute na yata nung kapatid ko to eh. Tsaka may kausap tayo, nagko-compute. Ayan, ang galing ng sinabi niya sa akin. Nakalimutan ko lang. <laughs> Wala tayong kodigo eh. Ayan. Tayo sa manggahan. Ayan, so nandito na po tayo sa manggahan. Problema, wala po yung namimitas. <laughs> Wala pala tayo ma-video. Ere po yung mga mangga natin. Napitas na po nila hanggang dulo sa likod. Ayan, konti na lang po yung natitira. Pero marami pa rin pala. Di pala konti. Ayan. Mga hindi pa rin napipitas lahat. Nakakadalawang araw na silang namimitas eh. Nakakadalawang truck na. Dalawang elf. Ayan, mga bakas ng pagpipitas. Ang daming bulok. Mga may damage po yun. Wala naman pala akong makikita dito eh. <laughs> Mag-uuwi pa naman ako ng dalawampung kaeng. Hindi la pala ako iuwi. Nasoli na may pansalok? Pansalok? Ano ba yan? Ah, sila Dodong? Ah, nag-spray. Nako, bagong gupit ah. Baby Ama. <laughs> Baby Ama.
Nung oras kaya mamimitas?
Hindi daw po ata tuloy eh.
Ay, hindi ba? Kaya pala, eh, bakit?
Backload daw siguro.
Hindi, hindi natuloy. Sige, ta- punta na lang pala ako kay Tita Ana. Sige. Mamimitas sana ako doon sa harap eh. Wala pa rin pala pipitasin. Ay, pampitas. Kaya hindi pala natuloy ngayon. Ayan, so hindi pala po tayo sa puno ng mangga mangunguha ng mangga. <laughs> Sa bahay na. Ito po yung mga napitas kahapon. Ay, so, hindi pala. Cut yun, cut yun. Ulitin natin. <laughs>
Wag yun, huwag sabihin nga ba?
Ayan.
Baka naman hindi
Baka hindi. Hello po. Pa. Oh, yung, yung mangga daw, ikakarga ko na raw lahat. twenty-three lang daw pala to.
Nabili na rin kami sa awa ng Diyos.
Ah, yung binhi din.
Ay, oo, yung isang binhi.
Uh, po, ikarga, kunin, kunin mo na lang
Wow! Pagkaya mo niya, kunin mo na lang yung binhi.
yung isang binhi. Ay, hindi, doon na lang. Ay, kaso baka malaglag, ano?
Hindi, ano, ikukunin na lang niya pagka konti na lang to. Si J J na lang mag
Opo. Ayan, oh. Dami po nating mangga. Sige po.
Ay, ay, lang kunin yung binhi ko na.
Ayan, kakat. Ayan, so dami po nating kargang mangga. Mga nabenta po natin yan, napag-alok-alok doon sa online. Ayan, oh. Maraming nangangat, nga, nangangasim sa mangga.
Inalok ko na rin kay Love kanina yan.
Mm.
Gustong dating, yalok mo ako.
Kasarap nga ng mangga natin eh.
Tamis.
Katamis eh. Tapos, opo. Bali ilang kaing po yan? twenty-three.
Napakon din ang ate natin ang ate yun.
Mm-mm.
Tumulong kasi si Madam eh.
<laughs> Ayan po, eto na yung mangga nating iuwi. Ayan, twenty-three kaing. Ba, nabilang ba natin? Hindi, no? <laughs> twenty-three yata ito. So, pauwi na po tayo. Okay na? Sige. So, ayan po. Meron po tayong kargang mangga. So, hindi pala tayo dun sa manggahan, uh, pip, ano, makakakuha kasi bukas pa raw pala yung schedule ng pitas ulit. Ayan. So, bili na kayo ng mangga natin. I-upload ko ulit ito kagad. <laughs> Kung makakapag-edit ako mamaya. So, hanggang dito na lang po siguro yung vlog na ito. Ayan. So, maraming salamat po sa patuloy na nanonood sa ating mga content. Sana po ay uh, patuloy pa rin kayong manood sa mga gagawin po natin. Uh, like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye!